Naman. Good size, mga guys. Oh. Good morning, good morning, good morning, mga bro, mga guys. Ayan. Today is Thursday morning. Ayan. Dati po tayo sa masjid. Marami na naman pong tao. Dahil kahapon daw ay maraming huli. Ayan, baka sakali tayo ngayong araw na ito. Ayan. Okay, mga bro, mga guys. Saan man kayo sulok ng mundo, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. At naway sa araw na ito ay lagi kayong nasa mabuting kalagayan. At shout out po sa ating lahat, sa lahat ng aking mga subscribers and followers. Okay, update tayo. Oh, ang dami oh. Ang dami, magbalibag tayo. Marami. <laughs>
Putik ko.
Talaga. Oo. Sige, bira. Sige, hagis. Ayan. Oh, ayan, oh. Nakailan na kayo? Wow, ang dami, oh. Nakailan na rin, oh. Wow, apat, oh. Good size. Ang lalaki, mga guys. Eto, oh. Suwabe. Ayan, oh. Buenas talaga sila. Ayan. Si, ano, si Pedro wala pa?
Wala.
Oo. Ang dami. Ang daming nanonood, mga guys. Talaga namang napakaraming tuna ngayon. Oo. Swerte yan lang talaga. Naman. Good size, mga guys. Oh.